Manong ta kitaan man, kinapintas ti kabakiran, nga is-istoryaan ti kaaduan.
Kilometers na lang.
Ay ading ibagak kenka, nagadut nagbaliwan.
Coffee muna tayo. So, one... Ano oras na? one thirty? one thirty na ba, Jo? Ando sa labas, Jo. Nakasindi yun. one thirty A M So, take off kami dito sa Reven Rest sa Baguio. Papunta kami ngayon ng Grid para sa E D V one sixty Cordillera Endurance. So, actually, after ilang years, ngayon na lang ulit makakapag-endurance. Pero medyo ma maigsi lang naman to, two hundred thirty-three kilometers. Pero, ang challenging is maulan. Then at the same time, puro ahon, tapos liko. Dagdag mo pa yung lamig. So, yun yung challenging sa amin. So, yun. Kita-kits tayo sa grid. Uh, balik ako ng camera din. Nag- Nag-install din tayo ng camera three sixty para makita natin kung gaano kaganda yung uh, view sa Cordillera. Love. Ride safe sa lahat. Morning mga tol. So, nandito na tayo sa grid. Ayan. Sinahintay na lang natin ibang participants para dun sa Cordillera Loop. Ayan. Exactly four A M take off kami dito sa Baguio. Ito yung mga motor. Yung gagamitin natin. Medyo madilim pa kasi. two fifty pala, magti three A M. Ayan. So yun, safe attack lang sa lahat. Ride safe. Kita-kits tayo sa lahat ng checkpoint and photo ops. Budge, budge. Kaya ako nakakonect? Woo! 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 Sarap! Ang sarap! First, photo ops na kami. ten kilometers na lang. Ang ginaw!
First photo ops na kami mga tol. Oh, lamig sobra. Sobrang lamig, sobrang lamig. Right mga boss, mga utol, done na kami sa first photo ops. So papunta kami ngayon ng Petron Bugia. So thirty-one kilometers yon from dito. Ang gas natin kanina, gas natin is nabawasan tayo ng dalawang bar, fifty-two kilometers. Dalawang bar rin nabawas sa atin. So thirty-one kilometers, tingin ko mga ano to, mga isang bar mababawas sa atin. So yun lang, kita-kits tayo sa susunod na checkpoint. Let's go. Ride safe lang. Ganda! Woo! Ayun, ang ganda. nine kilometers na lang bago tayo sa first checkpoint. Katatapos sa Petron. nine kilometers na lang, nasa ano na tayo, first checkpoint. So, nakaka eighty kilometers na tayo. Kalahati na lang, matatapos na natin to. Ang lamig, sobrang lamig. Ganda ng tanawin dito. Alright. Boss. First checkpoint ng A D V one sixty. Right. Ang ginaw. E-birds, mga ano yan, mga pro sa ano. <laughs> Pagas tayo, boss.
First daw po muna, then coffee.
Boss, pagas tayo bago kape. Red, ikaw, pagas. Unleaded po.
I-ano nyo, ipaalam nyo sa sarili nyo na tama yung sinasabi nyo. <laughs> Yung titi ko nga matigas, okay din. Yo, so dito natatapos yung uh, A D V adventure natin dito sa Cordillera. So yan, maraming, suma maraming salamat sa mga sumama. So until next ride, so abangan nyo yung mga video na ilalabas natin dito. So yan, sobrang sobrang saya na itong nangyari na to. And uh, yun lang. Ride safe and maraming salamat. Congratulations A D V one sixty Nation. Let's go. Let's go. Paldo. Ah. Gas na pa, no?
Hindi na tayo kinaya.
So yun, dito na natatapos yung...
Buds! Hindi na na tayo kinaya, boy.
Wala boy, nag-relax pa tayo nun. So dito na natatapos yung uh, Cordillera Cordillera tour namin, endurance. So yun lang. Maraming salamat. Pagod na ako. Kita-kits ulit sa mga susunod. Ah.